Good evening, guys. Good evening, everyone. For today's video, guys, samahan niyo kaming bisitahin yung healthy na sibuyasan at ampalayahan dito sa bayan namin. So ayan, guys, yung may-ari ng sibuyasan, nagpaalam kami na i-flex namin yung kanyang sibuyasan online or sa YouTube. Kaya ayan, pinayagan naman kami, guys, kaya tumuloy-tuloy kami sa pagbisita sa kanyang sibuyasan. So ayan, kasama namin yung chikiting na ano din, gusto rin sa galaan. Kaya sinama na namin sa aming pagbisita sa sibuyasan at saka sa ampalayahan. So unahin natin, guys, yung sibuyasan kasi talagang yung sibuyas na to, guys, ay season at talagang napaka-healthy. Alam na alam natin kung paano nila alagaan yung kanilang sibuyasan. Kaya ayan, guys, samahan nyo kami sa aming pagbisita dito sa farm nila sa sibuyasan at saka sa ampalayahan. Nag-start ng mamunga yung kanilang sibuyas, guys. Ayan, kung makikita natin, healthy talaga, guys, yung kanilang sibuyas. Alagang-alaga talaga yan, guys. Sa patubig, sa pataba, sa pagtanggal ng mga damo-damo, talagang inaasikaso nila yan. So let's enjoy the tour, guys! Mini tour sa ating sibuyasan dito sa bayan ng Bayambang. So sisilipin natin kung may bunga na ba. May bunga na ba yung kanilang sibuyas. So ipapakita ko lang sa inyo, guys, na ganito yung itsura ng sibuyas. Kasi sa part kasi ng bandang Visayas, wala akong nakikitang taniman na ganito sa amin. Kaya para lang makita ninyo kung anong itsura ng isang sibuyasan. Ayan, ganito ang itsura ng sibuyas. Sa amin kasi, ang meron lang kasi sa amin ay sibuyas kung saan wala siyang bunga. So, ang talagang inaasahan lang namin dun sa tanim na yun is yung dahon. Yun lang talaga yung napapakinabangan namin. Pero dito sa kanila guys, ganyan. Talagang may taniman sila ng sibuyas sa kanilang lugar. At kadalasan sa lugar nila, yan ang crop. Yan ang isa sa pinaka well-known na pananim dito sa kanilang lugar. So ayan guys, ang source of water nila dito guys ay irrigation. So hindi sila umaasa sa kahit walang ulan, nakakapagtanim pa rin yan sila kasi meron yan silang irrigation. Ayan na guys, unti-unti nang namunga yung ating sibuyas dito sa bayan ng Bayambang. So samahan niyo ako guys na lakbayin, usisahin ang sibuyasan na to kung saan it will only last for 3 months. Yung pag-aalaga, pag-aasikaso nila, 3 buwan nilang gagawin yun na talagang masinsinan nilang inaalagaan kasi pag nagtanim ka rin ng sibuyas guys, malaki rin kasi yung gagastusin mo. Kaya kailangan pag gumastos ka para sa ganitong farm, kailangan asikasuhin mo rin siya kasi para pag nag-ani ka o pag maganda yung ani mo, edi tiba-tiba ka pagdating ng anihan. Kaya ayan guys, usisahin natin. Samahan niyo akong usisahin yung ating sibuyasan dito sa kanilang lugar.
Ayan, meron din silang ano guys, meron din silang sitaw, kaso tuyo na yung kanilang sitaw. Ano na siya, papatay na. Pero kung talagang tiyagaan mong pitasin yung mga patay na yan na sitaw na yan, makakakuha ka pa rin ng beans, yung buto niya, kung saan pwede mong igulay yung beans na yon. So ayan guys, yung ating sitaw, patay na siya guys, pero yun, kailangan tiyagaan mo lang talaga siya para makuha mo yung mga buto. So ayan guys, yung ating sitawan. Ayan yung ating sitawan. Guys, actually, kung dito ka sa probinsya tapos may lupain ka, maganda yung buhay mo. Masarap ang buhay mo pag may lupain ka dito sa probinsya kasi pwede mo siyang taniman ng mga ganitong crop. Then, pag malawak ang lupain mo, mas maganda pag dito sa probinsya mag-invest ka into a parcel of land para mapakinabangan mo siya pagtanim-tanim ng mga crop na to. So, pag season talaga at nagkataon na mahal ang sibuyas, naku guys, tiba-tiba yung mga may-ari nito guys sa pagdating ng anihan. Kaya kung gusto niyo mag-invest, mas maganda rin mag-invest sa parcel of land. Naku guys, kung may lupa lang ako talaga. Kung may plot lang ako ng lupa, ay naku, talagang yayamanin na ako. Kaso ang problema guys, yung land ko nasa paso lang. Kaya hindi talaga ako mayaman. Hindi ako yayamanin kasi wala akong land. Kaya kung gusto niyo mag-invest, go! Invest kayo sa land kasi napakagandang investment ang magkaroon ng land. Kasi pwede mo siyang taniman ng kahit ano, kahit hindi ikaw, kahit land lang yung meron ka, pwede mong parentahan yung land mo para taniman. Kahit papano, kumikita ka dun sa pagpapatanim mo dun sa land na meron ka. So, ayan na guys. Ang kanilang patubig dito guys ay irrigation. Kaya hindi ka talaga mamomroblema kung may lupa ka tapos walang ulan kasi dito guys, irrigation ang kanilang source of water.
Ito naman guys, yung kanilang ampalayahan. So sa kanilang ampalayahan guys, ang ganda ng pagkagawa ng bakod. Ang ganda ng pagkagawa ng bakod niya guys. Kahit wala na siyang ano na to siya, patapos na yung season. Kumbaga, patapos na yung season ng ampalaya. Kaya yung mga natitira dito guys, yung mga parang reject na lang. Reject na lang. Dito sa kanila guys, hindi pinapansin yung mga reject-reject na yan. Pinamimigay lang nila yan. Pero, ayan, ang ganda ng bakod nila guys. Nakaka-relax yung bakod nila kahit ganyan yung itsura ng bakod. Ang sarap papasyal-pasyalan. Sarap pasyal-pasyalan sa gitna. So, kahit may konting bunga siya, siguro mga ano na lang siya, mga reject na yung nakasabit dun sa nasa gilid, mga gilid-gilid niya na bunga. Reject na lang siya. Pero, dito sa lugar nila guys, yung mga reject na yan, hindi nila yan pinapansin. Pero, tingnan mo pag nasa Maynila, yan, naiwan ko lang, walang reject-reject pag sa Manila guys. Nilalantakan yan kung ano yung meron na mga ampalaya sa Maynila. Kasi nga sa Manila, ang mahal-mahal ng pagkabilihin. Pero dito guys, yung mga reject-reject na yan, nahayaan lang nila yan. So, silipin natin yung kanilang ampalayahan na patapos na. Patapat paubos na yung kanilang ampalayahan. So, samahan niyo ako guys, na lakbayin natin yung kanilang ampalayahan.
Guys, may nakita akong hinog na ampalaya na pinisil ko lang siya. Ayun, nakita ko na yung buto sa ilalim. Pwede na yang itanim. Kaso wala akong pagtaniman eh. Wala akong <laughs> lupa na pwede kong taniman. Kaya ayan. Ayan oh, ang ganda ng ano niya. Pwede ka nang magtanim. Kung may paso ka lang, pwede ka nang magtanim, guys. Ayan oh, ang ganda. So, ano na siya? Laya na yung mga ampalaya nila, pero ganda talaga ng bakod nila, guys. Talagang pinaggastusan, pinaghandaan talaga yung bakod na yan. Kasi sa susunod na tanim nila, yan pa din yung bakod na gagamitin nila. Kaya kailangan pag nag-ampalaya ka, dapat matibay yung bakod na gagawin mo kasi pag namatay yung mga ampalaya na pananim mo, sa susunod na magtanim ka ng ampalaya, yung bakod na ginamit mo, yun pa rin yung bakod na gagamitin mo the next generation na magtanim ka. Kaya talagang pinagagastusan nila yan, guys. Ginagastusan talaga nila yung bakod para matibay, para magamit nila ng ilang beses kung kailan sila magtanim ng magtanim ng ampalaya.
Sana next time guys, matimingan natin na mag-ampalaya sila na season pa talaga na oras ng panahon ng pitasan para sa susunod na bibisita tayo sa ampalayahan nila, makikita natin yung mga bunga na nakabitin dyan sa dinadaanan natin. Kaya sana next time, next video natin, mai-flex natin yung mga ampalaya nila na talagang nakabitin siya dyan sa dinadaanan natin. So yun lamang, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you so much for your support guys. At maraming maraming salamat sa lahat ng nandito sa ating premiere. Huwag kayong mag-alala guys, ako ay matinong kausap, matinong kausap. Hindi, binabalik ko sa inyo kung ano yung binibigay ninyo sa akin. So maraming maraming salamat, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang support. So yun lamang at ingat po ang lahat, keep safe and God bless everyone.
Missing someone. Missing someone.